Si Ryan magaling na cameraman. Ayan. Saka ano, mabilis din si Ryan ano, utusan. Mabilis siyang ano, mabilis siya. Alisto din po si Ryan, kaya maganda rin pong kasama.
Ng toiletries.
Ayun.
Yung may basin niya, style baga
Kalingap Rab, bakit wala kang membership? Ay, di ko po inano yung membership. Di ko po, ang tawag dyan?
You eat, okay? Sit down lang ikaw dyan and then this.
Di ko po, ano nun, parang inactivate ba?
Ay, very good talaga, Adam.
Wala po tayong membership sa YouTube natin.
You have to listen.
Pagsabihan mo si Bobby, basher din siya sa ibang group.
You have to listen, my love.
Ay, hindi po siya basher. Si Kuya Bobby po, pinagtatanggol lang po ang ating community. Si Kuya Bal, ako, beneficiaries. Wala po dito yung magulo. Ang magulo po, yung wala sa Kalingap, tas tayo po yung tinatapik. Pero sa atin, wala pong magulo dito. Hindi po si Kuya Bobby ang nagpapagulo. Wala po sa amin ang nagpapagulo.
Ang Adam.
No? Kaya, yun.
You have to listen.
Wala po akong ano, wala po akong masabi diyan kay Kuya Bobby. Kasi yan po ay reactor at loyal po yan. Kahit pa sabihin niyong linta, loyal po yan sa Kalingap. Paano? Wala silang views kaya content ng Kalingap para kumita sila. Yun na nga po ay. Yun na nga po kasi ang totoo dun. Okay lang sana kung ano, kung wala pong bashing na nangyayari dun sa comment section nila. Okay lang po yun, gamitin nila ang Kalingap. Pero kung di na nga sila Kalingap, tapos ang tinatapik pa nila tayo, yung mga negative about sa atin, pinag-uusapan sa comment section, yun po yung di po pwede, ano. Salamat naman at may trabaho na si Ryan. Opo, ano na po yan, part na po yan ng ano natin, family, Kalingap family. Ayan. Hindi nag-bash si Kuya Bobby. Hindi po, si Kuya Bobby, ang binabash niya, yung basher ni Joy. <laughs> Yung tinatanggol niya lang po, tinatanggol niya lang po. Pinagtatanggol niya lang si Joy. Which is, yun naman talagang trabaho ng mga Kalingap reactors and defenders. Yan. Mas nakakabilib yung ganun. Yung reactor ka na, defender ka pa ng mga ano natin.
I-book na ito hanggang ano.
Kasi, ibig sabihin, hindi sila takot mabash. So, ganun si Kuya Bobby. Hindi siya takot mabash, no?
Hindi, ano yung bukas, isang kwarto lang, sayang.
Kumbaga, para sa Kalingap ay ano siya, wala siyang pakialam kung mabash siya.
Ng gamit yung araw na mawawala. Sayang din, oh.
Ang mahalaga ay andito siya sa Kalingap at willing siyang gawin yung kanyang trabaho bilang reactor at defender.
4K din.
Para maiwan lahat ng bag.
Sa totoo lang, mas maganda nga po yung ganun eh. Unang, kahit pa sabihin nating linta, at least nakakatulong sa Kalingap, <laughs> di ba?
Saan mo ilabas?
<laughs>
Oo, wala. Hindi na
Ay, ko doon sa sapatos.
Ayan.
Alam, baka man nakaikot yung mga pants mga pants.
Saan po kayo nag-stay, Kuya Rab? Dito po malapit sa ano, Colon Street, Cebu City.
Yung mga ano ng pants, pag paghubad.
Mama, alam ko lang
Hindi ko alam kung ano yun. Yung malapit baga po sa ano, Starbucks. Ano pa yun nandun? Kalimutan ko yung mga ano, yung Ayers. Yun, Ayers. Doon kami kumain kanina.
Pag na nabiyahe kami ilang aldaw lang hinabado ni Bibi.
Ha? Lugos bado na.
Bakit wala pang vlog ang Rara? Mamaya po, mapapanood niyo po.
Ako, puro kay Bibi si kalahating ano.
Humiwalay sa Kalinga pero ginagamit pa rin ng Kalinga para kumita. Ay, yun na nga po eh.
Yung sobra, huwag lang kulang.
Kung talagang ano kayo, eh, panindigan nyo na. Huwag nyo na po kaming i-ano dyan, idamay. Lalo na yung mga ano, beneficiaries namin.
Gusto mo lang na ano? Drink?
Sige.
Kulang kita.
Shake.
Yung, shake. Ayaw mo ng drinks na ano.
Smoothie.
Magkulang.
Smoothie. Galit fans ng Danjoy mula nang pumunta si M kina Brooks, Kuya Brooks.
Wala ako.
Para sa akin, ano,
Ano ka? Na-order sa'yo.
hayaan lang po natin, huwag po tayong magalit kasi alam naman po natin, di ba, kung ano talaga si <laughs> Dan.
Hi, good afternoon. Meron po, pwede po kayo mag-order dito po?
Kilala naman natin at alam naman natin kung
Yes, meron po kayong available smoothie.
sino talaga ang gusto ni Dan, di ba?
Shake.
So wala naman, para sa akin, wala namang ano,
Good afternoon. Thank you.
dapat ikagalit doon.
Ito ba?
Saka di rin naman po alam ni Dan yung nangyari doon.
Dito lang sa Maya Restaurant.
Na-surprise din siya.
Hello po, good afternoon.
Halata naman po nung nakarating siya doon, di ba, na nagulat din po siya.
Order po sana kami ng smoothie. Kung ano pong available. Okay po, ano pong smoothie na available niyo?
So, okay lang po yun. At magtiwala lang po tayo sa love team ng Danjoy.
Smoothie po, like shake or
Sasamahan nilang dalawa.
<laughs> okay lang.
Na habang tumatagal ay lalong gumaganda at lumalakas.
Nine.
<laughs>
Love, mango? Love, mango?
Ah, sige.
Cups.
Love it.
Merong available na, I'm sorry, watermelon, mango, and pineapple.
Napakabait ni Kalingap na binigyan pa ng allowance si Ryan.
Mango.
Oo nga po, sakto, nagpa-Cebu si Ryan.
Ikaw, ate. Alan sa'yo. Ito lang, hati na lang tayo. Tatlong mango po na smoothie.
So, ayan, nandito po siya.
Busog pa ako.
May allowance po siya.
Sa 515 po.
Mahina nga ng mga gano'n. Oo.
Mahina ko.
Pag nakaisang kain na ako, wala na.
Apo, apo, anak, akit na lang po yung dito. Ano po?
Ano? Sa cellphone ba?
Apo, apo.
Ay, Pambihira.
Okay lang po. Sige po. Thank you so much.
Ate, paano ate na?
Hi, Kuya Rab, welcome in Cebu.
Diyos ko, tapos
Enjoy kayong lahat dito. Punta sana kami para makita namin kayo. Kaso, bago pa ako na operahan.
bata mo pa.
Ay, okay lang po yun. Di pa naman po ito yung last time.
Grabe.
May next time pa naman po. Kate San, salamat po sa pakulay.
Hindi makakalimutan ko.
Thank you so much po, Kate San.
Ako naging magkakalimutin ako. Gawa lang nung ano, Nung nag-aki ako.
Kalingap Rab, may upload ka pagdating. Opo, may upload po ako ng travel namin pagdating dito saka sa mga tourist spot.
Dali ako
At ma-shoot din ako ng EDC saka Cedros po.
Ngayon mag-ups, kahit gusto kong alalahanin, wala na talaga.
Iyo? Eh, parang may ano na, may bang ano.
Parang nawala na siya talaga sa
Nag-upload pa si MEDITH yung pagpunta niya, alam niya na nagkagulo na title niya, muling pagkita, talagang wala siya nun.
Nawala na sa memory.
Ayan, yan po yung mga bagay na
Uy, baka nilalaro ka na ng tubig mo.
wala na akong control. Ano, yan po yung mga bagay na wala akong control.
Hindi, ano, sa labas na sa Mergelyo.
Kasi yung desisyon naman talaga is na kay MEDITH naman po yung desisyon.
Yan lang ikaw.
Kahit pa in-invite siya, nasa kanya pa rin po yung desisyon.
Tagilid kami palagi.
So kung may problema kayo sa pagpunta niya, ay siya na lang po yung tanungin niyo. Kasi ang Kalingap po ay napaka-friendly po. Kahit sino invite po talaga. So, yun po.
Eh, okay lang.
Ay, thank you po kay Ate Kang Yu. Salamat po.
Na.
Ano lang?
Thank you so much po.
Wow, walang bata.
Yung pong budget pala, di pa po namin nagagamit.
Wow.
<laughs> Thank you po. So next time po, Ate Kang Yu.
Wow! Hindi na ako.
Wow.
Yung binigay niyo po, yung pinalipad niyo para kay Joy.
Tama na.
Thank you po.
Baka nilalaro mo na yan.
Wala akong talaga ako
Si Insan Biancy at Bilas Rose po ay nasa isang, ang kasama po niya sa room ay si Kuya Bal at si Ate Edna.
Minsan pa lang ano, minsan natin matumaong tumaong na. Ha?
Silang apat po doon. Tiga-apat po kasi kada room.
Tumaong
Naka-shorts ka?
Tiga-apat kada room.
Wala ko pag nag-ano ako,
Ganda nga po ng room namin mga kalingap at ang mura lang.
Gulat ako sa'yo, long shorts ka sabi mo.
Grabe. Makikita niyo po sa vlog ko.
Talaga, wala nang.